B H, swimming naman tayo!
Swimming! Tag-ulan na, videographer, tigilan mo ako, magkakasipon tayo.
Ay, hindi, walang tag-ulan-tag-ulan. May nakita akong resort.
Saan? Sa Palawan?
May swimming pool, ganda-ganda.
Sa Palawan?
Pala, na, ah, eh, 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 eh,
Bohol? Cavite? Laguna? Batangas? Hmm? Pangasinan?
eh. Hindi, hindi.
Zambales? Saan ba yan?
Eh, Manila.
Manila?
Yes, Manila.
Kumakati yung kilikili ko, Manila.
Manila.
Videographer, binabaha sa amin sa Maynila. Anong resort?
Ay, hindi, walang babaha kasi inayos yung ano nun, yung drainage para pag bumaha, tuloy doon.
Aba?
Ang saya.
Ganon! Eh, halos lagpas dibdib nga yung baha sa Maynila pag naulan.
Oh. Hindi, hindi doon babaha. Ang saya-saya doon, di ka doon.
Talaga? Nirenovate. Magkano ba dyan? Baka mahal yan, ha?
Hindi, mura lang siguro.
Eh, Manpulo ba yan? Ay, hindi. Iba pala yun, no? Iba yun.
Iba yun, iba yun. Ito naman.
Maynila to.
Manila.
Magkano?
Free.
Ha? Free?
Free lang yan. Doon sa may ano, Malacanang.
Putik.
Wow.
Malacanang?
Oo, maganda.
May museo doon, di ba?
Museo?
Oo, di ba?
Hindi, doon tayo sa swimming pool.
Sa Malacanang may swimming pool.
Ganda eh.
Yes!
Meron.
Nag-resort na nga yung Malak... Ay, teka lang. Yan ba yung trending ngayon? Yung bahay Pangulo?
Wow.
Ay, yun na yun!
Videographer.
Ang bahay pangarap. Ngayon, bahay Pangulo.
Kasi balita ko mga kabatang helmet, yan yung tinatawag before na bahay pangarap. Kasi tinirhan din yan ng mga dating naging presidente.
Oo.
Pero nung umupo nga daw si P B B M, naging bahay Pangulo na nga yan.
Mm.
Kasi renovation daw dyan noong twenty twenty-two, tama ba?
Oo. Hindi na siya pangarap lang.
Oo nga, bahay na ng Pangulo.
Totoo na siya.
Ay, teka nga! Panoorin niyo muna to.
Ano masasabi niyo dyan mga kabatang helmet? Teka lang ha. Siyempre, yung pinangpa-renovate dyan, yung funds, yung pondo dyan, galing sa tax natin. Di ba?
Ito naman, puro ka na lang tax eh.
Bakit? Videographer, sa tingin mo ba galing sa pera nila yung pinangpa-renovate niyan?
Hindi.
Oh, eh galing galing sa tax natin.
Oo nga.
Pero teka lang, eh bakit ang caption, Bahay Pangulo? Di ba pwedeng nag-stick na lang sa Bahay Pangarap o kaya bahay ng taong bayan, bahay ng lahat.
O eh,
Pero bakit bahay ng Pangulo?
eh sila nakatira eh.
Eh paano pag hindi na sila yung nakaupo?
Bakit? Sila pa rin yung uupo.
Ay, sila pa rin!
Ay.
Ba, bakit?
Oo nga no.
Oh, syempre pag may bagong umupo na dyan, alang-alamang Bahay Pangulo pa rin ba itatawag dyan? At saka, parang ano no, ay ewan ko mga batang helmet, kung ito, pang sarili opinion ko lang to, dahil ito yung nakita ko at nakikita ko sa grabe yung resort, no?
Mm.
Parang siya talagang resort.
Ganda!
Tsaka bakit may swimming pool?
Eh bakit ba?
<laughs>
Paki mo naman kung gusto mong mag-staycation doon ng pangmatagalan.
Videographer, talaga may pakialam ako dahil tax ko ang pinang-ano ng mga buhangin dyan, ng graba, ng semento. Ba, aalma ako, videographer. Kayo ba mga kabatang, anong inggit?
Oo, inggit ka lang. Inggit.
Meron akong inflatable pool.
Inggit pikit.
<laughs>
<laughs> Pero grabe mga kabatang helmet. Anong masasabi? Diyos ko, grabe mga chandelier ah.
Oh, chandelier, chandelier, ano?
Parang, pa, oh, chandelier here.
Chandelier. Mm. Ah, from the chandelier, chandelier.
I wanna scream from the chandelier. On the chandelier. Eh, minsan nga eh, basta mga kababayan natin, nagtitiis sa gasera eh.
Oo nga, no?
Ano masasabi niyo dyan, mga kabatang helmet? Naloka naman ako, bahay, bahay Pangulo. Oo, alam ko na ang Pangulo natin, nakatira yan sa Malacanang. Pero, di ba, para magkaroon ng ganito. Tapos may mga, pa, may bilyaran pa raw.
Uy, may simulation. Simulation ang pagdadrive.
Grabe. Grabe, mga kabatang helmet.
Ganda, ganda.
Mapapailing na lang ako.
Arcade.
Napapa... Ano?
Tapos meron pa yung ano, yung pag nag-i-exercise ka ba? Mag-swimming pool ka man tuwing umaga.
Napapaisip lang ako, mga kabatang helmet, na kasi ilang taon na lang na, di ba, Videographer?
Oh, the good life.
Ilang taon na lang, twenty twenty-eight, magbabago na naman tayo ng mga nakaupo.
Hmm.
Pero bakit parang itong pagpaparenovate, parang for, for long time na yata to, ah?
Hmm. Oo naman. Bakit ba?
Ha?
Bakit naman? Gusto mo ba short term?
Oo. Dapat ano lang, six years lang na nakaupo.
Eh, bakit?
Palit na kagad.
Eh, naisip naman nila na pangmatagalan na gagamitin nung mga susunod.
Grabe. Nakakaloka lang talaga mga bata helmet, pero hindi ako, ano, parang, ang dami naghihirap, ang dami ko nakikita ng mga natutulog sa kalsada, yung mga homeless. Tapos ganito makikita ko sa Malacanang. Sana naman yung tax ko, eh, pinondo na lang.
Alam mo naman kasi, dapat bibigyan natin ng time ang mga sarili natin.
Bakit, videographer?
Self-love!
Wala ba silang ibang bahay? At mapagandahin yung Malacanang dahil yun ay magiging bahay ng Pangulo?
Oo, eh, kailangan mo naman din kasi ng self-love. Ang Pangulo masyadong busy. Maraming iniisip yan. Ang, ang kanyang asawa, oh, pamilya, kailangan din ng self-love.
Videographer, okay lang magkaroon ng self-love kung galing sa bulsa nila yung pera na pinanggagasta dyan.
Kaya kailangan nilang alagaan ang mga sarili nila.
Ay nako, ewan ko. Basta mga kabatang helmet, medyo ano ko dyan sa issue na yan. Nasa mainstream media na yan, doon ko na napanood. Pero comment nyo nga dyan kung ano masasabi nyo. Papayag ba kayo na, Diyos ko, yung pinaghirahan, oo, yung pinaghirapan nyo sa trabaho nyo, sa sweldo nyo, na ito na nga lang, pinagtitiisan mo na lang ang maling, noodles, itlog.
Okay lang ba sa inyo? Mabuti ka pa, may maling. Yung iba nga wala.
Yun nga, iba, asin, mantika, toyo, tapos ganito makikita natin. Malamang, tax natin ang pinangpagawa dyan, videographer.
Oh well, binoto niyo yan.
Oh, di ba? Oh, masaya na kayo!
Musta buhay ng mga bumoto dyan?
Eh, wala tayong magagawa, videographer. Sabi nga, wala nang sisihan, damay-damay na to, pababa. So, ayan mga kabata, helmet, kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga upload namin ni videographer. At ang Ating comment of the day. Ay nako, mamaya pa ako maglalagay ng comment of the day. <laughs> Dahil ang daming mga nagko-comment, pipili pa tayo. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang book niyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Akala ko talaga resort sa Boracay.
Uy, magdadala ako ng flamingo.
Dala ka ng rubber dicky.
Halika na. Rubber ducky.
Rubber dicky.
Oh, daw. Dicky, ducky yun.
Dicky yun.